Good morning, good morning, good morning. Good morning mga kapalangga ko dyan. Good morning. Ayan, fun, fun, fun Friday. Ayan, syempre as usual, biyahe natin guys. Unang hirit pa rin. Ayan, nandito kami ngayon guys. Majayjay, Laguna. Ayan, mayroong uh, resort dito. Ah. Dito nag-live ang unang hirit. Kaya tara, let's go. Mag-video-video na tayo guys.
Ito yung sinabi ng mga
Oh, ayan guys, nakita nyo yung bukal. Oh, ha? Yan. So, ang tubig guys, dyan galing. Ito yung kanilang pool. Ayan, kung makikita mo. So, talagang uh, napakalinaw guys. Ayan, oh. Oh, ha? Napakadaming cottage yan guys, oh. Ayan, nakita nyo ba? Ayan, oh. Ayan.
Okay?
Tingnan nyo yung tubig guys, kung gaano kalinaw, oh.
So, uh, full teaser pa lang po yun. Ang mauna po natin, pasok.
Ayan.
Di ba, Chef?
Ayan guys, narinig nyo ba yung tipasaw na agos ng tubig?
Tapos, uunahin po doon yung
Ayan, galing bukal talaga yan guys. Galing bukal. Ayan. So, hindi ka lang uh, dito sa swimming pool maliligo.
pero ready na okay.
Pwede ka rin maligo dyan guys. Dahil napakalinaw niyan.
Ayun, basta opening lang si Chef J R and uh, proseso ng pagluluto.
Ayan oh. Ayan. Oh. Oh.
Then pakita stylized.
Ayan. Kaya may ilaw yan guys. Diyan magla-live ang unang hirit.
So, Mercy, and then saka si Cheska.
Nandito kasi kami ngayon. Ayan oh.
Sa cooking half the po kayo, titikman niyo yung uh, luto ni Chef, tapos kukomment kayo.
Oh, ha?
Okay. Siyempre, Cheska, hindi kompleto ang outing kung walang pagkain, keme-keme. Nakasama natin si Chef J R Royol. Chef, tapos na ba ang niluluto mo?
Good morning.
Tapos toss kay Chef.
Ayan. Majayjay Resort guys, Laguna guys.
Tapos good morning, uh, opening spiel si Chef.
Ito yung uh, talagang uh, pure na tubig, walang halong gamot kung makikita nyo guys.
Uh, papakita yung stylized sa mga pagkain. Then, uh, spills ulit. Kaya po ba yung
Dahil uh, talagang ang tubig dito guys galing sa bukal. Ayan oh. Napakalinaw guys.
train?
Ayan oh, panoorin nyo guys.
Or hindi, para hindi nakapagpag.
Ito oh. Ayan oh. Yan guys. Mga kapalangga. Ayan, nandito tayo ngayon. Majayjay Resort, Laguna guys. Ayan oh. Wow! Ang lamig dito guys. Kung dyan sa Metro Manila mainit, ah dito guys, sobrang lamig ng tubig. Talagang yung tubig galing sa bukal guys. Ayan oh. Yan, nakita nyo?
Guys, ito naman yung hanging bridge nila guys, patawid sa kabila. Iyan. Iyan, oh. Iyan. Tawid tayo sa kabila guys. Guys, nandito tayo ngayon sa hanging bridge. Patawid sa kabilang side guys. Ayan, oh. Wow! Tingnan nyo guys. Ang saya. May music lang. Guys, swimming na tayo guys. Tara, let's go. Oh, grabe, ang lamig guys. Ah. Ah. Oh. Grabing lamig guys. Yung aking balahibo guys, tumatayo oh. Sa sobrang lamig. Oh my God. <laughs> Grabe. Parang yung yung sa isang pitsil guys. Kunyari bumili ka ng isang yelo, isang yelo, tapos nilagay mo sa pitsil, parang ganon kalamig. Ah. Oh. Tama guys, oh, tingnan mo yung balahibo ko, oh. Tuma tumatayo oh. Sa lamig. Grabe. Oh. Wow! <laughs> Parang ano, gusto mo yung kalahati lang ng katawan ang nakababad kasi pag binabad mo lahat, yan oh. Oh, ang <laughs> lamig. Grabe. Kasi talagang purely ang tubig guys, galing talaga sa bukal. So kahit, kahit pag tinikman mo, yan, wala talaga, wala kang malasahang gamot. Kundi talagang tabang. Hmm? Yan, tubig tabang talaga siya. Hindi siya mabaho, walang amoy. Kaya, Ang sarap magbabad, lalo na kung mainitin yung katawan mo. Pag ginanon mo, oh, oh, as in malamig talaga guys, so hindi biro. So ayan, dito lang yan guys, Majayjay Resort. Ayan, sa Laguna. Ayan, dumayo, as usual, dumayo kasi unang hirit dito. Kaya ayan, napasama na naman tayo. Kaya ito, nakapag-video-video na naman tayo. Oh my God. Nag-live kasi ako kanina guys. Kung pansin niyo kanina, nag-live ako. Ayan, ito rin kinunan ko. So, nag-vlog din ako. Mapapanood din ninyo to guys. Yan oh. <laughs> Grabe. Woo! Parang gusto ko guys, nakababad lang, yung half lang ng katawan ko kasi pag ah, ah, grabe ang lamig. Ah, grabe, sobrang lamig. Wow. Grabe. Siguro kung malapit lang to sa Metro Manila guys, ang dami nang naliligo dito. Kasi as in, marirelax yung katawan mo guys sa lamig ng tubig. So, napakaganda dahil uh, uh, hindi siya makati. Walang kati. Tapos, malamig. Tsaka pag pumasok sa bunganga mo, walang lasa. As in, wala kang maamoy. So, talagang purely tubig bukal guys. Hmm? Yan. Hmm? Wow! Parang yung ngipin mo sa sobrang lamig kung may sira, na ano siya. Para rin uminom ka talaga ng tubig na may yelo sa isang pitchel. So, ganun siya kalamig. Ah! Grabe. Eh, anong oras na guys? Magsi seven thirty na. So, siguro sa Metro Manila to guys, sobrang init na. Oh, ha? Ah! Uh. Wow! Oh! Ah. Oh! Oh! So, ayan guys. Ah, Fun Fun Friday. Siguro guys, kung may time kayo, pwede kayo mag-swimming dito guys. Pwedeng pwede kayo mag-swimming. Ayan. Malamig na. Preskong presko pa yung tubig. Ayan oh. Ah! Grabe. Ah, manginginig ka sa lamig. Oh my goodness.
Sir, ah, lifeguard na kasama nila Cheska. Ano, nag-e-enjoy lang muna sila Cheska. Ano yung mga talent, huwag niyo po harangan. Mamaya na po magpa-picture.